Ayan guys. <sighs> Bagong hugas yung kawali natin, oh. Kita mo pa may tubig yan. Oh. Totoo kaya yung ano? Makaluto ba yung init ng ano? Yan. May dala akong ano, mantika, itlog, tsaka hotdog. Tatry natin ha. Sobrang init. Tingnan mo. Tanghaling tapat to. Nakapayong ako. Nakapayong, nakasombrero pa. Kasi sobrang init talaga. Hindi pa na ano yung tubig. Hindi pa natutuyo. Walang daya yan, oh. Nasa kalsada ako. Mm. Wala akong dalang ano. Malayo pa bahay namin. So ngayon, nakasalang yan dito sa ano. Dito lang tayo sa parking kasi baka madaanan tayo dun sa kalsada. O kaya, ang init, grabe. Naka face mask na tayo. Pansin ko medyo natutuyo na yung tubig. So maglalagay na tayo ng mantika, no? Kung sadyang makakaluto nga ba siya. Nakita ko kanina ano siya, forty degree. Ang init. Sa Quezon City tayo. Kung mahawakan ko ba yung kawali. Medyo mainit na nga. Sobrang init. Init. Ay, grabe init. Sobra. three minutes na. Medyo humangin. Nadumihan yung itlog. Unti-unti na siyang nag-ano. Parang paluto na. Madumi nga lang kasi nandito tayo sa kalsada. Alikabok. Ay, grabe.
Unti-unti na siyang naluluto. No? Di ba yung mga dumadaan, sinisilip niyan. Nanigas na nga yung itlog ko, konti na lang. Oh. Hintay-hintay lang natin, uminit yung cellphone ko sobra. Ayan. Ah. Iniwanan ko lang kasi yung cellphone ko umiinit din eh. Maniniwala ako kung nasa plato na nga lang, maluluto pa yung hotdog ko. Oh. Wala pang mantika yan. O dito, may mantika sa kabila. So abangan ko yan. Kung bumuka yan, ibig sabihin nakakaluto nga talaga yung sobrang init ng araw. Oo, te, dinandahan lang. Oh. Di ba? Wala naman tayong dalang kalan dyan o anong isasalang. Medyo namuo na siya, day. No?
Oo.
Mm.
Tangina, maluluto nga yan.
Namumuti na kunti yung ano. Ito, oh. No?
Oo, maluluto yan.
Oh, wala pang ano eh. thirty minutes pa lang. Maluluto nga yung itlog. Inantay ko nga yung hotdog. Maluto na lang sa plato, oh. Pag bumuka yan, ibig sabihin, sobrang init na talaga. Grabe, pag naluto talaga tong hotdog na sa pinggan lang ba? Oh, pag ito bumuka, sa init na talaga yan. Hindi pa nga yan nalapag eh. Lalapag ko yung plato. Oh. thirty minutes na nakalipas. Yan na yung hotdog. So, ano natin na mamaya, balikan. Kasi hindi ko kaya ang init. Baka tumaas din ang B P ko, no? Ito, nakikita ko sa ano, sumisilong lang ako. Kailangan kong sumilong. Kasi ang init talaga. Aray, silong ako. Mm. Wala kang makitang kalan ha. Parking yan. Kasi sa sobrang init, bumigay din yung dinikit kong glue sa planggana ko. Ayan oh. Ito ay nakaglue lang yan. Bumigay na. Sobrang init. Tapos yung hotdog, hati na ano na siya. Grabe yung hiwa. Bumuka na. No. Tapos yung itlog, di ko alam kung pwede lang baliktarin. Ay, grabe. Wala na. Paniniwala na talaga ako. Ako na yung nag-prove. Mm. Oh, luto na yung hotdog, oh. Baliktarin natin. Nasa ano lang yan. Planggana. Tapos yung itlog. Nagagalaw pa naman siya. Hindi pa siya totally buo, no? Isang oras na. one hour and five minutes. Puntahan natin. Luto na ba? Kasi umiinit din yung cellphone ko. Sobrang init.
Oh, namuti na. Bumuka nga yung dinikit kong glue. Kung hotdog day, oh. <laughs> Mabuga.
Vlogger ka, ate? Vlogger ka?
Mm. Bumuka na nga. Sobra. Oh, totoo na. Nakakaluto nga yung init.
Naluto na yan.
Oh, nasa plato nga lang, oh. Bumubuka na siya. Oh, di ba? Pang ilang ano na yan. May mga nang, pumupunta na dito. Wala man akong niluluto ang kalan dyan, ha. forty degrees Celsius tayo.
Oh, totoo yan ha. Totoo yan ang ginawa ni Daking.
Mm.
Totoo yan.
Oh, proven yan.
Walang ano yan. Walang apoy yan dyan. Yung init lang.
Iniiwanan ko lang. Inantay ko lang maluto yung itlog. Pero yung hotdog bumuka na.
Totoo yan. Totoo yun.
<laughs> Oh, shout out kay Mader.
Hello.
<laughs>
Support niyo si Daking ha. I-follow niyo si Daking. Totoo yung ginawa niya.
Salamat.
Talagang naluto lang sa init.
Iniwanan ko lang, Mader, mainit. Babalikan ko na yung ano, mga isang oras na kalahati. So hindi siya totally siguro na luto talaga yung itlog. Pero hindi siya kumukulo. Ito naman yung hotdog. Bukang-buka na siya. Ayan. So binaliktad ko na yan kanina, no. Baliktaran yan. Talagang aray ko ang init. Ayan. Oh. Baliktad natin yan. Pantay na yung ano. Oh, luto na siya. Tapos, yung ano, yung itlog. Hindi siya totoong ano, magkulo. Yung kumukulo, no. Yung sabi nila kumukulo, magluluto ng tilapia or ano. Pero hindi siya kumulo. Ang, mainit lang ito na part ng sandok ko ito. Mainit. Hindi siya totally na ano, yung ano, itlog na bubuo. Ganyan lang siya. Hindi siya nakakaano. Pero kung magtsatsaga ka siguro, baka mamaya pwede siyang baliktarin. Kasi hindi pa siya mababaliktad dahil malambot pa. No, ayan. Tignan mo. O, diba?
Ako luto.
Tignan daw niya yung ano, kung luto na yung, oo.
Ano yung dapat mo sa video?
Kung luto ng hotdog. Yung hotdog bumuka na talaga.
Ay, sakto nga.
Ha?
Oh, sakto-sakto.
Oh, wala.
Oh. Ay, yung na, yung kinagsapo sa kan, sa, sa video.
Oh, totoo na. Hmm.
Oh, naluluto nga, oh.
<laughs> Oh, naluluto daw.
Oh, naluluto, oh.
Ayan na siya, ha. Wala kaming dalang kalan dyan. Walang kalan. Paligid, oh. Ayan. Nakakaluto.
Hindi siya totally naluluto talaga, no? So, siguro mababaligtad mo yung itlog sa ilang oras mong pagtsatsaga. Pero init, hanggang ano lang talaga ang pagkaano ng itlog. Pero yung hotdog bukang-buka talaga. Pero hindi natin mapaanohang makain yan. Kasi hindi naman nakaluto sa apoy. Hindi ko alam kung pwedeng kainin. Pero marumi kasi nandito alikabok sa labas. Sobrang init. Tsaka yung itlog nga, naanuhan na ng buhangin kasi nasa lapag nga lang siya. So madumi.